Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga yung paglalaro ng Creamline versus Chomocho noong nakaraan. Ay, grabe ang tili ng crowd nung mag-set si Ella kay Jema. Ayan, makikita natin dyan sa video kung yung grabe at ang lakas ng sigawan, hiyawan ng kanilang mga fans. O diba? Kahit nasa loob ng court ay kilig, may pakilig talaga itong Jella natin. Kaya abang-abang natin sa second game kung kiligan na naman ng Jella ang ating aabangan. Grabe talaga, unpredictable talaga ang set ng Team Creamline, sabi nga ni Alyssa Valdez. So iba talaga si Jema at Ella kahit sa loob ng court, professional, pero hindi talaga mapigilan ng mga fans na kiligin sa dalawa. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.